Have you ever felt na kahit surrounded ka ng tao, parang mag-isa ka pa rin? Yung tipong walang nakakaintindi sa pinagdadaanan mo. Natural lang yon. Pero ang maganda, hindi ka talaga kailanman nag-iisa. Sabi sa Deuteronomy thirty-one, eight, ang Panginoon Himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Wow! Ibig sabihin, kahit hindi ka maintindihan ng iba, may Diyos na laging nariyan, steady, faithful, at never kang iiwan. So today, kapag naramdaman mo yung loneliness, try to reach out. Mag-send ka ng short encouraging message sa isang kaibigan or pamilya. Baka hindi mo alam, sila rin pala nangangailangan ng encouragement. Kasi minsan, yung comfort na hinahanap mo, dumadaan din sa simple act ng pagpapalakas sa iba.